I F M News.
Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga rice retailers sa probinsya ngayong araw, Setyembre fourteen, dalawampu twenty-three, na ginanap sa North Star Mall, Alibagu, Ilagan City, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Ginoong Noel T. Domingo, ang Regional Program Coordinator ng S L P D S W D, may mga alituntunin sa pagpili ng mga benepisyaryo at isa sa kanilang prioridad ay ang mga public market rice vendors na sinunod ang Executive Order Number thirty-nine na mandato ng Pangulo na forty-one pesos kada kilo ang regular milled rice at sa well-milled rice na forty-five pesos kada kilo. Aniya, fifteen thousand pesos ang matatanggap ng bawat benepisyaryo bilang tulong at para maibsan ang kanilang pagkalugi sa tinitindang bigas sa merkado. Dagdag pa niya, nasa eight million nine hundred twenty-five thousand ang inilaang pondo dito sa buong rehiyon at tinatayang nasa four point eight million pesos ang pondo na ipapamahagi dito sa lalawigan ng Isabela. Sa ngayon, nasa limang daan na benepisyaryo ang kanilang nabigyan ng tulong pinansyal ngayong araw, ngunit nilinaw niya na hindi pa ito ang huli dahil magsasagawa rin sila ng pangalawang batch nito.
Inaasahan po namin na sana yan ay makatulong po sa inyo, pero kinakailangan gamitin niyo po sa inyong uh, rice business po yan kasi doon po talaga nakalaan yan. Kaya po tayo nakatanggap niyan because of the Executive Order number thirty-nine. Ito po yung effect ng price ceiling na uh, sinabi ng ating mahal na Pangulo. So kinakailangan po natin sundin. So magkakaroon po tayo ng monitoring later para makita natin, ma- ma-determine natin yung utilization ninyo, kung ginamit ba ninyo talaga doon sa intended purpose ng uh, assistance po na yan.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.